Much, mga Team Abroad, Team Pilipinas, Team Seniors, Team Bay. Maraming salamat po sa lahat po na sumubaybay at nagtiwala sa aking vlog. Thank you so much. Nandito pa rin tayo sama-samang magkakasalo sa mga balita sa ating mahal na AlDub. Yes, yung mga una pang napanood nyo, so yung mga nasubaybayan nyo, yung ngayon na lang, panoorin nyo yung mga iba ko pang vlogs, iba ko pang mga ina-upload. Marami po yun. So kung gusto nyo balikan, kasi yung iba kasi hindi na tayo nagkakaintindihan. Siyempre, yung ibang fans may pumapaling na sa kabila, mayroon din sa kabila. So, ayan, kahit naman sasabihin nila na hindi, matatag tayo, pero nadadala pa rin sa mga edited, sa mga inilalabas nila. Huwag na tayong padadala, di ba? Gusto nyo, kung talagang susubaybayan nyo talaga ang AlDub, panoorin nyo tong video, vlog na to. Kasi yung iba ayaw na nila eh. Sumurrender na po sila. Walang surrender dito, di ba? Tuloy-tuloy pa rin. Kaya magko-comments kayo ng magko-comments kasi maraming nagbabasa ng comments. Halimbawa, pinanood nila yung video. So, binabasa pa rin nila yung comments. Kaya kailangan talaga magko-comments po kayo. So, yung mga lahat na nandito pa rin, yung sumubaybay pa rin sa atin, thank you so much. Kailangan talaga, ano dito eh, yung laban kung laban, hanggang saan. Kasi siyempre sinusubukan lang tayo, di ba? Eh, mayroon naman tayong wifi, kailangan natin gamitin. Sayang naman yung binabayad natin, di ba? 1 month ang mataas. Pero marami na rin ngayon mga mura na. Kasi yung iba, kumakabit na lang. Halimbawa, yung mayroon silang wifi, mayroon ding iba na kumakabit na lang sila. Siyempre, nagbabayad na lang ng kaunti. Ganun na ngayon eh, sharing, o, di ba? At saka siyempre, yung binabayad mo, isusulit mo na lang. Manood ka ng manood, lalo na sa ating idolo. Manood po kayo! So kailangan nating subaybayan, di ba, mga palangga? Thank you so much sa inyong lahat. So, ito na nga, mga palangga, umpisahan na natin. Dahil nga, ayan, nag-ano na sila ni Alden sa kanilang movie nga, so mga nandoon na sila sa mga malls, kung saan-saan sila iniimbita. So, ayan, mayroon po tayong mga AlDub Nation. Hindi nga natin sila mapipigilan. Hindi natin pwedeng huwag kang manood, huwag kang ano. Eh, syempre, yung mga ibang mga AlDub Nation, Malapit lang sa kanila kung isang sakay lang ba at makakita ka na ng isang artista. O, di ba? Eh kung ayaw mo naman si Kathryn, gusto mo si Alden, o. At saka na, panoorin mo na lang silang dalawa, di ba? So, kung gusto mo, pupuntahan mo talaga, o, makikipila ka, makikiusisa ka, di ba? Kung, syempre, mayroon talaga yan siksikan. So, ayan na po, mayroon pong isang ano, nababasa ko sa mga comments. Kaya, kailangan po talaga yung comments nyo kasi doon nyo nalalaman, hindi po tayo maghusga lang ng maghusga. Panoorin natin yung mga, basahin natin yung mga comments. So, may nagko-comments doon. So, sabi niya, AlDub Nation siya, pero parang, siyempre, parang nanamlay na siya. <laughs> Hindi na masyadong, ano, updated. Pero, nito daw, eh malapit daw sa kanila yung pinuntahan nila ni Alden at saka ni KB. Inito, sa movie nga nila, ito promote nila ng movie. So, ayan, pumunta po siya. Pumunta po talaga siya. Sabi niya, ay, oh, di ba? Sabi nga ng mga AlDub Nation, ganito, ganito. So, inobserbahan niya. Oh, di ba nahuli, hindi po sila sweet off cam. 'Di ba? Hindi sila sweet off cam. Paano nga naman magiging sweet sa off cam? Eh, hindi naman sila. May asawa po yung lalaki. Paano nga naman? Eh, hindi naman talaga nagiging sila simulat sapul. Oh, mayroon pang nagko-comments. Eh, nakikita ko naman yung video eh. Na andoon, na mayroon, 'di ba, mayroon doon na parang sa isang show or pumunta din yung nanay ni ano, ni Kathryn, yung mga sa side ni Kathryn, pumunta din doon. Syempre sumusuporta eh. Show yan eh. Or maghalimbawa, mag-dinner, ay magsalo-salo sila, eh kailangan talagang mag-ipon-ipon sila dahil ano yan eh, pangalan nito, movie yan, at kailangan nga nilang i-number one yan. 'Di ba? Oh, very sweet. Eh, sweet naman talaga si Alden eh, kahit kanino pa eh. 'Di ba? So, ang alam nila na magkakalapit pa ang buong fam kasi sa side din ni Alden. Ganun din talaga yung noon pa man sumusuporta din yung sa side ni Alden. Maninibago pa ba tayo? At balikan natin yung mga noon. Diba? Hindi sa ngayon. Sa ngayon ay ano na lang yan, movie yan eh. Sa ngayon, sa camera lang yan. So, totoo talaga na Wala talaga, o, di ba? Ako, kahit naman siguro, eh, pero mayroon talagang mga AlDub Nation na nag-o-obserbar. Oh. So, hindi sila sweet off cam. On cam lang sila sweet. Kasi nga may movie. O, di ba? Inuutosan lang din ng kanilang management na ganito, ganito. Pero alam na nila ang dapat gawin. At saka, tingnan nyo, di ba, nabanggit ko yan, nagduduet sila ni Alden. Ewan ko anong show yon, anong ano yun, bago ba yun o luma. Na hindi naman talaga masyadong dumidikit si KB. Alangan naman, eh, alam niya ang katotohanan. O, di ba? May, nandyan pa sa gitna si KK, si Kakay ba yun? O, di ba? Hindi talaga siya didikit. Eh kung mag-steady pa yan, talagang dikit na dikit. At kung naalaala nyo, yung nandoong video, video yun, eh hindi nga rin nila alam yung dalawa kung i-video din sila. Eh siyempre, nasa isipan na nila, eh talagang binivideo sila. Noong sa ano, ang pangalan nito, sa airport, yung pauwi nila galing Canada. Hindi naman sila sweet eh. Nagbabay lang. Hindi nga naman itinutulak yung luggage ni Kathryn, ni Alden. Eh, kung mag-steady sila. Wala, kung magkatabi nga lang naman sa eroplano, eh syempre kung magkasunod naman sila mag-check-in or hindi sila ang nag-check-in saka ano sa pagpasok nila iba or sila ay magkasunod, alangan namang hindi magkakatabi, eh, kung magkasunod kayo, eh magkatabi naman, eh, di ba sa upuan, isipin na lang natin, pero wala talagang relasyon yung dalawa. Kasi alam ni Kathryn ang katotohanan o sa una pa yung movie nila, mga palangga. Kaya yan po ang katotohanan. Kaya, nako, hinding-hindi po magiging sila. Maniwala po ba? Maniwala po kayo. Yan po ay utos lang yan dahil sa movie nila na kailangang iba blockbuster. Kaya thank you so much sa lahat pong sumubaybay sa aking vlog. Maraming salamat po. Comments lang kayo. Bye!